Patunay na Totoo, Pinadilat ni Hesus ang bulag. Ang kwento ng bulag sa Siloam ay isang salaysay sa Biblia na matatagpuan sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 9 sa Bagong Tipan. Ikinuwento rito kung paanong pinagaling ni Hesus ang isang lalaking ipinanganak na bulag. Nakita ni Hesus ang lalaki, gumawa ng putik gamit ang kanyang laway at alikabok. Ipinahid niya ito sa mga mata ng lalaki at inutusan siyang maghugas sa Pool of Siloam, isang tunay na imbakan ng tubig sa Jerusalem na natuklasan ng mga arkeologo. Patunay mula sa arkeolohiya, pagkakatuklas ng Pool of Siloam noong 2004. Habang may ginagawang konstruksyon sa Jerusalem malapit sa Temple Mount, nakatuklas ang mga manggagawa ng mga hagdang bumababa patungo sa isang malaking lawa o pool. Kinumpirma nina Eli Shukron at Ronnie Reich, mga arkeologo, na ito ang tinutukoy sa Biblia na Pool of Siloam. Lokasyon: natagpuan sa timog na bahagi ng lungsod ni David sa loob ng Jerusalem Archaeological Park. Tugma ito sa paglalarawan sa Ebanghelyo ni Juan at iba pang pinagmumulan ng mga Hudyo. Patunay mula sa estruktura, isang malaking pool na may mga hagdang bato na ginagamit para sa ritual na paghuhugas o mikveh. Pinapadaluyan ito ng bukal ng Gihon sa pamamagitan ng lagusan ni Hezekiah na itinayo noong mga 700 BCE. Ito ay natuklasan at maaaring bisitahin hanggang sa ngayon. Mga historikal na sanggunian. Binanggit hindi lamang sa Biblia sa Juan 9, Nehemias 3:15 at Isaias 8:6, kundi pati sa mga sulating Hudyo gaya ng Mishnah. Ginamit noong panahon ng ikalawang templo na panahon ni Hesus para sa paglilinis bago pumasok sa templo.
Konklusyon: Ang Pool of Siloam ay totoo at napatunayan ng arkeolohiya. Ang aktwal na lugar ay isang kasaysayang katotohanan. Matapos maghugas, nagkaroon ng paningin ang lalaki na nagdulot ng pagkamangha, pagtatalo at pagtatanong mula sa mga Pariseo.